Mahal?
Oh! Mahal, kanina ka pa ba sa baba?
Karating ko lang.
Sana tinawagan mo ako ng pauwi ka para nakapaghanda ako ng makakain mo.
Mahal, gusto lang kitang pamasdan ng ganyan. Masaya. Nagninining ang mga mata. Alam mo, excited na excited ako. Umuwi araw-araw para makita kong ubod ng gandang asawa ko.
Mahal mo pa rin ako kahit na maging ano yung itsura ko?
Oh, syempre naman. Kahit anong itsura, mahal na mahal kita.
Kahit na...
<laughs> Ano yan?
Kung ganito. Yan, kung ganito.
Buntis? Oh, syempre. Lalo na.
Talaga ba? Eh... Huwag kang mag-alala. Malapit na.
<laughs> Magiging tatay ako?
Gusto ko sana muna i-confirm sa doktor pero mas gusto ko nakasama ka. Kaya sinabi ko na sa'yo.
Kung totoo ngang hinuhudas ako ni Calvin, masakit man para sa isang ama, pero kinakailangan ko na siyang isauli sa kanyang pinanggalingan.
Chief Ricarte, kailangan kong kooperasyon mo at ng buong kapulisan. Kailangan natin lipulin ang problema ng droga, hindi lamang dito sa Maynila, kundi sa buong bansa.
Makakaasa kayo, Secretary Abalos. Kasama kami sa laban nyo, laban sa droga. Ako at sampu na aking mga kasamahan.
Salamat sa suporta, Chief Ricarte.
Ang totoo niyan, Secretary Abalos, meron na kami update tungkol dun sa operasyon ng droga sa banal ng lupa.
Notorious ang lugar na yan, ang banal na lupa. Talamak ang mga nakatira dyan. Lalo na, hindi lamang ang nagbebenta, pati na rin ang mga gumagamit.
Slide please. Sabi ng contact namin, maliban sa pagbebenta ng droga, nagluluto na po sila ng droga doon. May mga babae, bata, ginagawa nilang runner. Maraming tao takot pumasok dito dahil sabi nila, kapag pumasok ka dito, hindi ka na makakalabas ng buhay. Next slide please. Ito si Alias Alvaro. May malaking tattoo siya ng buhaya sa dibdib. Kinikilala siyang pinuno dito sa lugar na to. Para siyang Diyos. Pag walang basbas niya, hindi ka banal. Hindi ka makakaapak sa lugar niya.
Hindi pwede ang ginagawa nilang ito, Chief Ricarte. Naghahari-harian sa lugar at walang takot sa batas. Kailangan mabuwag natin ang teritoryo nila. Mag-organize ka kagad ng raid sa lalong madaling panahon.
Makakaasa po kayo, Secretary Abalos. Bubuwagin natin ang operasyon nila. At gagawin ko lahat para mahuli sila. Lalo na to alias Alvaro na to.
Sabihin mo lang sa akin, Chief Ricarte, lahat ng kailangan mo. Itong si alias Alvaro ay isang malaking isda. Kinakailangan mahuli kagad natin siya. At tanda mo ito, ikaw at ako, magkasangga tayo sa laban nito.
Maraming salamat, Doc.
Congratulations sa inyong dalawa.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Yeah, thank you too. May check lang ako.
Ingat, Doc. Opo, opo.
Thank you.
Ay, Elias.
Hmm, congratulations. Kala ko may emergency.
<laughs> Walang emergency, Elias. Elias. Buntis si Joan.
Buntis ka? Magkakaanak tayo?
Oo, oh, syempre. Oh, congratulations, brother! <laughs> Brad.
Congratulations.
Salamat.
Um, salamat. Ah. Elias, wala man kaming uh, kanya-kanyang pamilya. Pareho na, magkakaroon na kaming pamilya.
Brother, di totoo yan. Noon pa man, mga bata pa tayo, pamilya na kita. Pamilya mo rin si Nanay Alma at ang lahat ng mga tagapalangga, pamilya mo. Napakasarap sa puso na sa akin yung unang sinabi ang balita na yan. Congratulations.
Brad, maraming salamat.
Maraming salamat.
Kain na tayo, Brad.
Libre mo.
Oh, syempre. <laughs> Tara, tara. Ano?
Halika.
Saan tayo?
Sa ano?